Magandang araw na po mga agaw. Welcome lang po ulit dito sa aking channel. Uh, ngayong araw na ito mga agaw ay update lang muna tayo dito sa mga manok ko na ginagamot ko mula kahapon na tinamaan po ng coryza. Uh, ngayon po agaw ay pangalawang araw na po ito. At tiningnan ko kanina ay maganda naman po yung resulta. Isang agaw ay nakadilat na po yung kanyang mga mata pero meron pa pong kunting luha. Yan. Ito yung medyo napuruhan agaw. Yan. May maga pa rin po dito. Pero buti na lang po ay nakadilat na po yung kanyang mata. Meron na po ako ditong ginayat na bawang agaw. At ito po ay ipapalunok ko po sa kanila bago ko sila bigyan ng pagkain at saka inumin na may gamot. Itong bawang agaw ay nakakatulong din po na pampatay ng mga bakterya o virus. Bali, kada ulo ng manok ay isang club po. Ayan. Yan, itong puti agaw ay nakadilat na yung mata pero may luha pa. Yan. Itong panghuli. Itong bawang agaw, kahit masobrahan ay wala naman pong overdose to.
Mamaya ay sigurado po itong iinom ng tubig agaw kasi maanghang po itong kuwan. Kasi maanghang po itong bawang. Yan, tapos na po. Saka titimpla naman ako ng gamot agaw. Aquamed T S, konting patak. Hahaluan ng Doxylac forty. Yan, konting patak rin. Yan, ito marami pang natira agaw. Tsaka lagyan ng tubig na may halong Sunrox po agaw. Yan. Uh, ito palang Sunrox agaw ay hanggang ngayon ng araw lang po ito. Bali, dalawang araw lang po talaga ako nagpapainom ng Sunrox sa mga manok ko. Pagdating na pangatlong araw ay ito na, pure na gamot na po. Wala na Sunrox. Mamaya pag naubos na ito agaw ay magtitimpla na naman ako. Bandang tanghali. Yan. Yun yung kagandahan agaw pag umiinom ay talagang maagapan po natin yung sakit. Kasi kapag hindi na umiinom ay wala na pong chance yun. Maliban na lang pag injectable yung ititira natin.
Nakadilat na po yung mga mata nila agaw. Pero meron pa rin pong mga luha-luha. Magandang progress na po ito pag nakadilat na. Kasi tuloy-tuloy na po yung paggaling nito. Kabigyan ng pagkain agaw. Yan agaw. Pag kumakain yung manok agaw ay mayroong pag-asa yan na gumaling. Yan mga agaw. Hanggang sa muli na po. Maraming salamat po sa inyong panonood.